Ay guys, uh, magja-jumper tayo. Uh, ito guys ang jumper natin. Uh, babalatin natin to. Tapos to babalatin natin to. Uh, didirekta natin. Uh, mas maganda guys yung magbalat tayo rito. Uh, babalatin natin to, ganito. Tapos uh, hindi tayo mag-jumper ganyan. Uh, ganyan. Uh, ibahin natin. Yung pag ito, mag-splice na lang tayo rito. Uh, ipapakita ko sa inyo guys kung paano. Yan, uh, balatin natin to. Ayan, puputulin natin. Uh, ayan, uh, hindi guys siya uh, pantay. Uh, mas maganda hindi pantay kasi uh, pag ayan, uh, ayan, babalatin natin at babalat tayo rito. Uh, guys, uh, may may supply may supply na to guys. Uh, ingat tayo, uh, baka ma makuryente tayo. Ayan, uh, babalatin natin kasi uh, may supply na to guys. Uh, ayan, uh, ayan guys, uh, may supply na itong ating outlet. Uh, tinapay natin, pinipin natin para hindi tayo ma... Naglagay tayo ng electrical tape.
Ayan guys, uh, babalatin natin uh, line one and line two. Tapos uh, splice natin uh, sa kabila ng outlet. Ayan, uh, pinakamaganda yun guys, uh, para kung masira ang yung ating outlet na ito, ng isa na ito, uh, naka-jumper, uh, hindi guys madadamay yung ating outlet na iba. Kung masira man doon isa, uh, yun lang guys ang masisira yung ating outlet na na-jumper. Uh, para yung ating supply, uh, de, dire-diretso guys ang ating supply papuntang outlet. Ayan, uh, ganyan, ganyan guys ang pinakamagandang ang splicing natin para sa ating outlet. Ayan, uh, para kung masira tong ating outlet, uh, ito lang guys ang masisira. Yung ibang outlet natin guys, uh, hindi madadamay. Ayan ang pinakamaganda para yung ating supply hindi mag-overload ang ating mga outlet. Ayan, uh, lalagyan natin guys na tape at babalatan natin naman ng isa guys. Uh, kasi guys ay may supply na to. Ayan, uh, dahan-dahan lang at babalatin natin. Ang isa naman, uh, ayan guys, uh, ang isa, ang pagbabalat guys, uh, dapat uh, hindi pantay ang pagbabalat, ang, ang ating pagbabalat at pagpuputol ng wire uh, hindi dapat uh, pantay. Ayan, uh, babalatin natin ang isa naman. Ito naman ang atin ang ang ating line two. Ayan, uh, sig, pasig ano tayo uh, para hindi tayo makurente. Ayan, uh, splice natin. Ayan, uh, splice natin dahan-dahan. Pagkatapos guys, uh, splice, uh, lalagyan natin ng electrical tape. At pagkatapos guys, malagyan ng electrical tape at maglalagay natin na guys yung ating three gang outlet at isasalpak natin na dyan. Ayan, uh, dahan-dahan lang uh, kasi may supply. At mamaya-maya guys, uh, lalagyan natin ng electrical tape. Yes.
Shoutout nga pala kay Raymond Maigi uh, Camo. Uh, shoutout nga pala kay Dolphy Camo, uh, taga Angeles, Pampanga. Ayan guys, uh, nilalagyan natin ng electrical tape. Uh, lalagyan natin at papakapalin natin para yung mga binalatan natin uh, walang lalabas. Shoutout nga pala kay Bongbong Mariscal. Ayan guys, uh, isasalpak natin na yung ating three gang outlet dito sa ating uh, line one. Ayan ang ating line one. Uh, line one, uh, may supply yan guys. Uh, isasalpak natin dito sa may butas. Uh, sa line one ang ating three point five na uh, T H N. Ayan guys, uh, isasalpak natin ang ating line two dito sa ating butas sa ating three gang outlet. Ayan guys, uh, sinasalpak natin yung ating line two, ang three point five na T H N guys. Pagkatapos guys, uh, ipapasok natin yung wire sa loob ng utility box at pag, at maglalagay tayo ng tornilyo. Ipipix natin yan guys. Ayan guys, uh, papasok natin yung ating three point five at ipipix natin guys yung ating outlet na three gang outlet at gagamit tayo ng tornilyo. Ayan ang ating tornilyo. Tapos ayan, uh, dalawang tornilyo guys, uh, ilalagyan natin uh, yung ating outlet at yung atin at papasok natin sa utility box. Ayan, uh, gagamit tayo ng screw guys.
Hi guys, uh, ayan tayo. Uh, ito, uh, tatakpan natin. Uh, natuloy natin ito guys. Ito, ito guys ang kanyang plate. Uh, tatakpan natin ito. Tapos to guys, uh, titesting natin. Uh, may dati itong supply. Uh, guys, ayan, uh, may supply na.
Puta ka.
<laughs> Tapos ito pa. Ayan, uh, ito naman. Uh, uh, may supply ito. At ito, uh, ayan pa, oh. Uh, ayan guys, uh, series lang to. Uh, thank you very much. Uh, welcome to my back my channel. My name is Tito Guys T V Vlog.